Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Sir Ace. At sa video na ito, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-install ng Windows Server 2019 sa inyong computer. Step by step, madali para sa lahat kahit beginner ka pa. Sa first part, makikita nyo, tulad ng sa Windows 10, magkamukha sila. Nandyan yung language to install, so United States lang tayo. Time and currency format, English United States din. Tapos yung keyboard or input method, hayaan lang din natin naka-US. Click lang natin yung next to proceed. So magkamukhang magkamukha lang sa umpisa sa pag-install ng Windows 10 itong sa server. So click nyo yung install now. Katapos niya, naghintay lang tayo. Depende sa bilis ng inyong computer o depende sa specs kung mabilis or mabagal yung magiging installation ng ating server. So, makita nyo ulit dyan yung EULA o End User License Agreement. So, accept nyo lang yan para mag-proceed tayo. Then, yung next part, yun, yung papipiliin ulit kayo. Which type of installation you want to do. So, tatanungin niya kayo kung upgrade ba or custom. Siyempre, clean installation ulit tayo. Doon tayo sa custom or install Windows only. Sa tutorial na to, makikita natin na meron tayong 80 gigabytes na size ng hard disk. So, hatiin natin siya sa dalawa dahil sa server, kailangan ng backup. So, i-dedicate natin yung kalahati for backup purpose. So, hatiin natin na lang sa tig 40. Sabihin natin tig 40 gigabytes. So, ilagay lang natin dito sa size na 40,000. Then, click natin yung apply para magkaroon ng primary partition. Mapapansin nyo dyan na nahati siya sa tatlo. Merong system ulit, yung tulad lang ng sa Windows 10. Merong system, primary, tapos yung unallocated space. Yung unallocated space, hayaan natin yan. Doon natin siya i-format sa loob na ng Windows Server after ng installation. Para mapakita ko rin sa inyo kung paano mag-partition or mag-activate ng partition using Windows Server or Windows 10 dun sa mismong software niya nasa application sa loob. So, click nyo lang yung primary, then pwede natin format yan or click next to proceed.
After that, so magko-continue na siya sa installation ng Windows. So, same procedure lang siya ni Windows 10. So, ayan. Copying Windows file, tapos getting files ready for installation, yung matagal na part. Tapos, installing features and updates, tapos finishing up. At automatic naman siyang magre-restart or pwede natin i-manual start kung makita natin yung process ng restarting. So, pwede natin i-click na manual restart. So, hintay-hintay lang tayo sa installation. So, depende yan sa computer nyo kung maganda yung specs, kung mabilis ang ating magiging installation. So, after restart, so mapapansin nyo pala dito na virtual machine yung ginagamit ko for practice or for tutorial purpose dahil wala tayong available na physical computer na para pag-practicean. So, mas convenient naman gamitin to sa ngayon for our tutorial. So, hintayin lang natin yung loading after restart. So, ayun. So, mas matagal ng kaunti yung loading ng Windows Server after ng installation. So, sa part na to, ito na yung nagre-required na siya ng password dun sa user. So, by default, ang user niya talaga ay administrator, hindi siya napapalitan sa part na to. So, required talaga na maglagay agad ng password sa Windows Server installation. So, type nyo lang yung gusto nyong password, tapos re-enter nyo dun sa baba. So, dapat mag-match yung password na tinype nyo para mag-proceed kayo sa next step. After nun, another loading. So, finalizing naman na yan. Until makita nyo na yung lock screen. So, dito sa lock screen, para makapag-login kayo, kailangan nyo i-press yung Control at Delete sa keyboard. So, ayan, mapapansin nyo, may nakalagay na press Control at Delete to unlock. So, i-press nyo lang yung Control at Delete sa keyboard para makapag-login. After nyo ma-press yung Control at Delete, so, pwede nyo na i-type yung password and then press Enter to proceed. Pagkatapos, ayan, maglo-load na yung Windows Server desktop nyo. So, unang mag-a-appear dyan is yung Server Manager. So, papakita nyo yung summary ng server nyo, kung ano yung mga kailangang i-set up.
For this tutorial, hanggang dito na lang muna tayo dahil ang cover lang natin is installation ng Windows Server 2019. So, gagawa tayo ng tutorial kung paano i-configure yung Windows Server natin para makakonect yung client. Para masundan natin yung coc3 ng computer system servicing NC2.